Magandang gabi po. Ako po pala si Rayver John P. Rosima. Ngayon po tatalakayin po natin kung ano po ang positibo at negatibong epekto ng globalisasyon sosyo kultural. Ang positibong epekto ng globalisasyong sosyo kultural. Pagpapalitan ng kaalaman at kultura. Natututo po ang mga Pilipino ng iba't ibang tradisyon, pananaw, ah, at estilo ng pamumuhay mula sa iba't ibang bansa. At ang pag-unlad po ng sining at musika. Ah, naging bukas ang mga Pilipino sa iba't ibang anyo ng sining, pelikula at musika na nagpapayaman sa lokal na kultura. At ang mas malawak po na ugnayan, ah, nakakabuo po ng koneksyon at ah, pagkakaibigan ng mga Pilipino sa ah, iba't ibang lahi dahil sa teknolohiya at komunikasyon. At ah, ah, pagpapakilala ng kulturang Pilipino sa ah, sa mundo. Ah, ang pagkain, sayaw at tradisyon ng Pilipinas ay ma- mas ah, naipapa, napap, na, naipapakita at nakikilala ng ah, ibang bansa. At ah, pagbukas ng isipan. Mas naging mulat ang mga Pilipino sa mga usap, usaping pandaigdig gaya ng ah, karapatang pantao, ah, gender equality at kalikasan. Ang negatibong epekto ng globalisasyong sosyo-kultural. Ah, ang pagkawala po ng ilang tradisyon at wika dahil po ah, mas ginagaya ang ilang banyagang kultura at unti-unting nalilimutan ang sariling wika at, at kaugalian. At ah, colonial mentality. Mas pinapaboran po ng ilan ang banyagang produkto, pamumuhay at itsura kaysa sa sariling atin. At ah, ah, pagbabago po ng pamumuhay ng ng mga ng mga kabataan. Ah, ang ang impluwensya po ng banyagang musika, fashion at ah, social media ay minsan naging sanhi po ng paglayo sa tradisyonal na kultura. Ah, at pag at ang ah, pagkakaroon po ng cultural harmoniza- harmonization. Ah, halos po naging pare-pareho ang uso at pamumuhay sa iba't ibang bansa kaya't nababawasan po ang ah, natatanging pagka, pagkakilanlan ng bawat kultura. Ah, at pagiging mas konsumerista po ng mga tao. Ah, naaakit ang mga Pilipino sa mga dayuhang produkto po at lifestyle na maaaring magdulot po ng labis na ah, labis na paggastos po.